Gaano ba kaimportante sa ngayon ang email address or basic computer skills? To this vlog, pag-usapan natin gaano kaimportante yung mayroon kang email address kung mag-apply ka ng trabaho at pinaka-importante din sa panahon ngayon ang basic computer skills. But before that, guys, I'd like to shout out dyan sa mga Avila family sa Bicol, no? Sabi niya si Francisco Junior Avila, isa sa ating followers, na sabi niya, "Kuya, paki-shout out naman yung mga Avila family dyan sa Bicol." So shout out, shout out dyan sa mga taga Bicol, Avila family especially, no? Guys, maraming maraming salamat sa lahat na nag-support sa aking mga video, sa aking vlog, sa aking page, Kuya Wilson, Buhay Canada at iba pa. Okay. So guys, today, pag-usapan natin gaano kaimportante yung email address at kung mag-apply ka ng work kahit saang bansa, bakit kailangan sa mga lahat ng mga tao ngayon na kailangan mayroon kang basic computer skills. Guys, real talk tayo, no? Napansin ko sa mga Filipino, magaling sa social media, magaling sa TikTok, magaling sa Facebook, kung ano-anong gagawin, magaling sa Reels. Pero napansin ko walang mga email address. Walang mga email address at walang background paano magbukas, paano mag-open, yung mga basic skills sa communication through internet or sa ano, pero magaling sa Facebook. Guys, pinaka-importante talaga ngayon ang meron kang background sa computer. Kahit hindi magaling, pero at least meron kang background sa computer, especially paano ka mag-send ng message sa email address. Dapat merong, bawat isang tao dapat merong email address, guys, kasi kung mag-apply ka ng trabaho kahit saang bansa, importante ngayon ang email address. Maliban lang kung pupunta ka sa isang office, sa agency or sa consultant, mayroon silang nagbibigay ka ng personal resume, yung papel. Pero mostly nagre-reply yan sa email address or tinatawagan ka nila sa phone. Pero what if kung nag-apply ka online at wala kang email address? So paano mo siya i-check? Paano ka makipag-communicate sa prospect mo nga employer in-applyan mong trabaho? Guys, mayroong isang kababayan natin na sabi niya, "Kuya, ikaw na lang bahala sa akin mag-submit sa aking mga sa resume dyan." Pero guys, hindi ako connected sa isang consultant at hindi rin ako connected sa isang placement agency.
Kung mayroon mang employer na mag-hire sa'yo, hindi diretso sa akin. Doon yan sa inyo. So, paano mo siya ma-check kung kang update sa kung in-applyan mo sa online? So, kailangan mo talagang i-check mo yung email address mo at least once a week, twice a week, ganon. Pero kung wala kang background sa email address, eh napakahirap talaga, guys. Nung nag-apply ako dito sa Canada, guys, no, wala akong laptop, wala akong computer, hindi pa uso noon yung cellphone na mayroon. So, ang ginagawa ko, guys, pupunta pa ako sa internet cafe, magbabayad ako ng isang oras, magche-check lang ako sa aking email at doon ko makipag-usap, makig-email ako sa aking agent, no? At doon ako naghahanap sa mga trabaho through internet. Wala kayong computer or laptop sa bahay, magahin kayo ng ano, you have to spend money na kahit isang oras or 30 minutes sa internet cafe para ma-check lang yung email, especially kung nag-apply ka online sa ibang bansa. Kasi yung mga employer ngayon ay nagre-reply sa email address, no? Doon sa email mo mismo. Wala na nga, hindi na uso ngayon yung padalhan ka ng papel, padalhan ka ng sulat, padalhan ka ng documents kasi gastos na at saka matagal ang communication, matagal ang reply, ang response. So mas maganda ngayon pag sinabing, "Oh, mayroon akong contract isend sa iyo, so i-download mo lang 'yan." So dapat alam mo paano siya buksan yung email address mo at paano mo siya i-download. Yung mga basic lang. Pero kung hindi mo alam, guys, magpaturo ka sa iyong mga anak, kamag-anak, friends, kasi napaka-importante talaga nga bawat isang tao natin ngayon, sa panahon ngayon, high-tech na ngayon kasi, dapat mayroon tayong email address. Kasi yun ang module of communication na ngayon, guys, no? Hindi na yung sulat-sulat. Kasi matagal, aabutan ka ng isang buwan o saka maka-reply. So walang employer na magtiyaga sa'yo na padalhan ka ng letter. Kung wala kang email address, I'm sorry, wala kang chance ka talagang maka-apply online kung wala kang email address. Sa panahon ngayon, guys, no, especially dito sa Canada or sa kahit sa ibang bansa, no, schedule, isend na sa yung schedule mo sa trabaho, ipadala na doon sa email address. So mayroong schedule nakalagay sa office nyo, sa workplace, pero yung copy mo ay mayroon kang isend nila din sa email address mo or pwede mong picturean o screenshot, whatever. Pero karamihan ngayon isend na sa email address. And then yung pay stub, yung payslip mo, wala na nga dito sa Canada, guys, hindi na uso yung Pay stub na ibigay mo, envelope, envelope or papel, no? Yung style dito, guys, sa payslip is mayroon ng software, no, na yung mga information mo nandun kasi nandun na yung data, yung payslip, yung vacation leave mo, nandun na lahat, yung mga T4 mo doon na. So hindi na sila nagpapadala or nagbibigay ng mga papel or envelope. So doon mo na lang titingnan sa yung profile, yung account, no? Pero kaya napaka-importante talaga, guys, ang basic computer skills sa panahon ngayon. Okay guys, sana may natutunan kayo sa ating vlog for today. How important is the email address kung nag-apply ka online or kahit hindi ka nag-apply online, kailangan mo talaga siya sa imong personal life talaga ngayon, guys, ang email address. So, sana may natutunan kayo, guys. And then, sa sunod na video, pag-usapan natin bakit kailangan na mayroon kang basic skill sa computer kasi doon mo siya gagawin yung resume mo, doon mo gagawin yung cover letter mo, doon ka mag-search. So, kailangan mo talaga alam kahit basic skills na lang pag-explore sa internet. Okay guys, maraming maraming salamat at hanggang sa muli, kita-kits tayo, guys, for my next video. Thank you, Kuya Wilson. Bye for now.